Likol kung meron bang kulang o wala. Ayan mga ka-angkol, nagbaba na naman kami ng aming mga pinamili dito sa Likaya's Kitchen mga ka-angkol.
Papaya.
Shout out pala kay Kuya Omar Pogi na nagchichik sa aking pinamili.
Bawang. Upo.
Kuya, kasama itong lemongrass, kuya, no? Kuya Uncle, ito yung lemongrass.
Yan ba yung kahapon?
No?
Kingkong.
King Kong, alright.
Sobra. Yun, dalawa pa na yun.
Dalawang gabi at puti. Okay na ka, Uncle?
Okay.
Alright mga ka-Uncle, at dito na tayo nagtatapos. At nais ko lang po magpasalamat sa Panginoong Diyos na lagi kaming ginagabayan sa aming paglalakbay. Yan lang po. Maraming salamat.